Hello mga Ka-Curacha team! Ginataang tulingan po ang ating isa sa main menu today. 70 pesos per order. Ginisa po yan sa bawang, sibuyas at syempre ang luya ang nagpapasarap dyan. Order na! Chicken caldereta mga Ka-Curacha. Ito another menu po at ayan, nakita nyo naman ang pagkakagisa niyan. Sa pagkakaluto pa lang, sarap na sarap na. Paano na pag tinikman? So another one menu, 60 pesos per order. So ano pang ginagawa nyo mga Ka-Curacha? Order na! Pakbet naman po ngayon para sa mga mahilig sa mga gulay dyan. Sari-saring gulay to. Of course, merong talong, may kalabasa, merong okra, ginisang masarap. Sa gulay natin mga Ka-Curacha team, 40 pesos lang ang order natin. Kaya po napakamura po nito. Ito po yung isa sa mga pinipilahan talaga dito. Pag talaga gulay, the best. Okay, sa mga mahilig sa baboy, eto, batchoy is for you. Napakasarap nito. Merong dahon ng sili. Yummylicious!
Uy, mga Ka-Curacha, sinigang na bangus naman tayo ngayon. Super yummylicious, 70 pesos.
Okay, eto last na minuto for today. Kasi nagugutom na ako. Pork steak tayo mga Ka-Curacha. Paano pa yan? Gutom na gutom na at isang paksiw. Napakasarap nito guys. Kahit hanggang bukas pwede. Salamat mga Ka-Curacha.